<laughs> Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po, at tinitingnan ko po kasi itong mga lucky numbers na mga sinumada ko po na ibibigay ko po para sa inyo, mga 2-digit lucky numbers. Inaayos ko lang po mga kalaki, okay? At syempre po ngayong alas 5 po ng madaling araw, gising na mga kalaki, tutok na po rito at pwede mo nang makuha ang mga bagong tips, ang mga bagong code ng mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa ating lahat mga kalaki. Sa mga mahihilig po dyan tumaya sa STL, o Jueteng, o sa 2D Lotto, sa National, o sa abroad, o bay, pwedeng pwede mga lucky numbers namin mga kalaki. Kunin mo to at ilista, tas alagaan mo ng 3 days. O, di ba mga kalaki, tandaan mo, araw-araw kami nakakapagpanalo, nakapost yan sa Facebook, di ba? Malay mo naman, ikaw na ang susunod naming winner dito. Kaya tutok na mga kalaki, halika na. Ibibigay ko na ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag nagustuhan mo, kunin mo. Kahit saan ko binigay ito, pag nagustuhan mo, narinig mo, nakita mo, kunin mo, tayaan mo, pwede. Ayan, may aga-aga, may nagpapabati na naman. Kaya halika na, umpisahan na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Anong araw na ba ngayon? Miyerkules Santo na yata eh, di ba? Naku, grabe ano po. Mahal na araw ng mga kalaki. Dapat ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ha. Magsusumada po ako na magsusumada. Bukas po na Huwebes Santo at ng Biyernes Santo, magsusumada po tayong mabuti mga kalaki. Okay, at ito po ngayon mga kalaki, habol po tayo. Baka sakaling ikaw na ang susunod nating mananalo ngayong araw na to. Ito na po mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Romblon. 2-4. Angono, Rizal, 25-13, Montalban, Rizal, 18-15, Antipolo, 31-34, Taytay, Rizal, 26-12, Cainta, Rizal, 7-19, San Mateo, Rizal, 9-8, Isabela, 31-35, Tuguegarao, 5-3, Roxas, 1-2, Capiz, 4-9, Bohol, 11-15, Bulacan, 17-14, Baguio, 5-26, Bicol, 27-32, Batangas, 1-30, Bataan, 33-16, Butuan, 16-4, Benguet, 10-12, Iloilo, 4, ano to, 3-9, Leyte, 5-30, Samar, 2-21, Parañaque, 23-24, Manila, 27-29, Pasig, 2, 35. San Juan, 1, 8. Marikina, 17, 20. Tabuk, 3, 22. Apayao, 5, 16. Zambales, 4, 5. Palawan, 6, 7. Muntinlupa, 2 Gs. Caloocan, 11, 19. Marinduque, 33, 35. Mindoro, 11, 14. Taguig, 5, 15. Cavite, 1, 20. Bacolod, 21, 24. Quirino, 32, 21. Tarlac, 7, 16. Davao, 30, 35. Olongapo, 9, 17. Quezon, 10, 13. Laguna, 5, 8. Aurora, 1, 32. Aklan, 23, 37. Cebu, 18, 24. Masbate, 22, 31. Nueva Vizcaya, 35, 17. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa Nueva Vizcaya para po sa masusugid nating mga followers dyan. Nagiging oily yata yung mukha ko. Oh, makinis lang. Ayan po. Bagong gising kasi. Ayan po, para makakuha po kayo ng mga legit na mga lucky numbers natin, para mapanood nyo po, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account po natin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search nyo Facebook, Red Parunquin. Tapos, titignan nyo po yung followers. Dapat po merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. Check kami rin po yan. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video at nag-heart at naka-follow, dapat po naka-follow mga kalaki. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa inyong mga messenger. Kita nyo, madilim pa sa labas, oh. Bintana yon, kaya lang madilim pa. Kasi nga po, alas 5 pa lang po ng madaling araw. Maya-maya, sisikat na ang haring araw. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Lagi ko pong sinasabi, wala po itong pilitan sa may gusto lamang po magpa-private consultation member sa amin. Sa gusto pong matutukan ang mga laban nila sa abroad at Pilipinas, bibigyan po kita ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. Depende po sa tatayaan mo dyan sa loob po ng 3 months. Every 3 days po, nagpapalit tayo ng lucky numbers. Okay? At pag nagpa-member ka ngayon, bibigyan pa kita ng discount mga kalaki para Bago matapos itong Marso mga kalaki, abay kasali ka na sa private consultation at maaalagaan na kita. Okay, so ayun mga kalaki, tutok-tutok na mga kalaki ha. At ito na po, itutuloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers natin sa mga interesado po na sumali sa private consultation. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member. Message na po kayo sa messenger ko, okay? At tututukan ko kayo, i-code ko ang birth month at birth year mo. Ito na po sa Nueva Ecija, ayan, sa East 30. Ilocos Norte, 8-12, Ilocos Sur, 5-7, La Union, 21-24, Pangasinan, 17-25, Pampanga, 16-3, at Quezon City, 7 Gs. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin aalagaan ng 3 days. Huwag basta-basta binibitawan. Ayan. Dito na po tayo mga kalaki. Shout out na po tayo sa ating mga kaibigan. Ayan po, shout out po kay Mylene Dayawan po ng Baguio City. Wow! Hello po sa inyo dyan sa Baguio City. Maraming maraming salamat po dyan. Marami po tayong followers dyan sa Baguio City at members. Congratulations po. Nandyan po ako nung Panagbenga. Naalala nyo? Hello po mga kalaki. At syempre po, maraming maraming salamat din po sa ating mga flowers vendors po dyan po sa may, saan to? Sa may San Rafael, Bulacan. Ayan po sa mga boutique po dyan siguro to ng mga flowers vendors. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po Bulacan na panalo ko na. Pareho po ba ang laban, ang labas ng STL ng wedding sa Bulacan sa kunyari San Miguel, San Rafael, Baliwag, ganun po. Iisa lang po ba? Okay. So mga kalaki, para alam ko po, i-comment nyo po sa akin. Good luck mga kalaki. Gising na! Mananalo tayo, claim it.